May pumunta sa akin na isang parent from Leyte, if my memory serves me right. Ang kanyang reklamo, yung kanyang 9 years old na anak na babae, ni-rape ng 13 years old na lalaki. After na ma-rape itong 13 years old na lalaki, yung 9 years old na anak niya, kinasuhan, ay dinala sa korte, at anong ginawa ng korte dahil meron Juvenile Justice Act tayo, walang nagawa yung piskal kundi pakawalan. And then, 2 weeks after, nang rape ulit. Again, pinakawalan. Tinawagan kong piskal. Eh, pasensya na. Yun po yung batas. Kailangan pakawalan. Pangatlong beses, nang rape na naman. Na-high blood po ako doon. Nabalitaan ko. At hindi lang po yung unang insidente na nakarating sa akin na kung saan yung mga minor de edad naging recidivist pa ulit-ulit na lang gumagawa ng heinous crime. And meron din akong karanasan sa aking programa din na yung pulis pupuntahan yung bahay ng isang magulang dahil yung kanyang anak ay merong ginawang kasalanan. Ang sabi ng nanay agad, "Sandali lang, alam ko na yan." Pupunta siya sa kanyang cabinet, kukunin yung birth certificate ng kanyang anak dahil menor de edad. So pinagsasangkalan yung edad para makalusot yung mga bata at makagawa ng krimen. Ang daming beses na po ng mga insidente na yung mga minor de edad ang lalakas ng loob, gumawa ng krimen dahil alam nila wala silang pananagutan at sasalbahin ng batas. And there were also cases na nilagay sila sa Juvenile Detention Center ng DSWD.
Maraming salamat po, Ginoong Pangulo at sa ating pinunong mayorya. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagbati po ng kapayapaan sa inyong lahat. Mga kagalang-galang na kasamahan, ako po ay tumitindig sa pulpitong ito ngayong hapon sa bisa ng personal at kolektibong pribilehiyo. Ang talumpati pong ito ay sumisibol mula sa aking labis na pagkabahala bilang isang ama, bilang isang lingkod bayan, at bilang isang Pilipino na tulad ng ating mga kababayan ay nangangarap mamuhay sa isang payapa at ligtas na lipunan. Ginoong Tagapangulo, ako po ay labis na nababagabag sa mga nababalitaan kong gawi ng mga minor de edad sa kasalukuyang panahon.
Ang tinutukoy ko po ay ang pagkakasangkot ng mga bata sa mga iligal na gawain mula sa mga itinuturing na petty crimes sa lansangan hanggang sa mga karumal-dumal na krimen o mga heinous crimes. Noon pa man po ay hinaharap na natin ang realidad na ito, ang pagkakasangkot ng mga kabataan sa mga krimen. Halimbawa po, bago ang recess noong Pebrero lamang, ay napanood ko ang ulat ng pangho-hold up sa isang 14 anyos na batang lalaki sa Quiapo, Maynila. At ang apat na hold-upper na may dala pang patalim ay puro minor de edad. Nang isuplong sa barangay, inamin po ng mga sospek na kabataan na matagal na silang sangkot sa pagnanakaw. Malakas daw po anila ang kanilang loob dahil alam nila na sila ay hindi makukulong. Samantala, noong nakaraan namang taon, ay nakidalamhati po ako sa pamilya ng isang dalaga na pinatay ng mga kapwa nito minor de edad sa San Jose Panganiban, Camarines Norte. Parang pinupulbos ang aking puso sa kwento ng mga magulang ng biktima na matapos pong kuhanan ng video habang hinahalay ay pinatay ng grupo ng kabataan ng kanilang anak na babae. Hindi pa rito natapos ang kademonyuhan nila sa kanilang biktima. Dahil nagtatrabaho bilang matador ang isa sa mga sospek, sinadya pang katayin na parang karne at babuyin ang laman loob ng kanilang biktima. Nakabidyo po lahat yan. Nakabidyo, binibidyo nila. Nang humarap sa kinauukulan ang mga sospek, laking gulat ko po, ni walang katiting na pagsisisi sa kanilang asal at salita. At tinatakot pa po nila ang mga pulis na kapag sila ay nakalabas, hahantingin nila itong mga ito at papatayin nila. Kasabay ng aking awang nararamdaman sa mga naulila, ay halos walang mapaglagyan ang galit na nararamdaman ko sa mga likod ng mga krimen. At nasisiguro kong ganito rin po ang nadarama ng mga nakakaalam sa kwentong ito. Meron po akong inihandang video para lubos po nating maintindihan ang mga nagaganap.
2019 ay inulat po ng Philippine National Police na mahigit 12,000 na minor de edad ang nasangkot sa krimen mula 2016. Ang mga nangunguna pong krimen ay ang panggagahasa at pagkasangkot sa illegal na droga ng mga kabataan. Sa mga nakaraang taon, patuloy ang pagkasangkot ng mga kabataan sa mga illegal na aktibidad. Isang halimbawa na rito ang isang minor de edad ang nakasuhan ng murder sa Caloocan dahil sa pagpatay sa isa pang minor de edad na walang habas na paghampasin ng 2x2 na kahoy ang sospek ng biktima. Ang sospek, pinatay niya yung pinagpapalo sa ulo ng 2x2. Bata po ito, bata. Noong 2021, matatandaan ang labis sa pagkabahala ng publiko sa walang awang pagpatay sa magkapatid na si Crisville Louie, 16 years old, at si Crizel Guain, 18. Sa loob mismo ng kanilang tahanan sa North Cotabato, nang lumabas sa investigasyon na mismong ang kanilang 16 years old na adopted sister na si Janice ang nagplano at nagsagawa ng krimen. Noong 2022 po, isang minor de edad ang nasangkot sa pagkidnap at pagpatay sa isang pharmaceutical executive. Sa parehong taon din po yun, naganap ang pagkasangkot ng apat na minor de edad sa pananaksak sa mga nakaalitan ng mga ito na nagresulta sa pagkamatay ng isang biktima. Ditong taon lamang po sa Pampanga, isang 6 years old na batang babae ang ginahasa ng sarili niyang mga kalaro. Mga batang edad na 8 years old, 10 years old ang gulang. Isipin po ninyo, mga murang edad, pero parang gang rape na po ang ginawa sa isang bata, parehas nilang bata. Kamakailan lamang po sa Quezon City, isang 13 anyos na batang lalaki ang kinasuhan ng rape with homicide matapos umanong patayin at gahasain ang kanyang 8 taong gulang na kapitbahay na si Kaikai. Ayon sa ulat ng pulisya, bunga ng pagnanais ng salarin na gawin ang isa niyang napanood, kaya naisagawa ang karumal-dumal na krimen. Ang akin pong tanggapan ay nagtungo sa lamay ni Kaikai upang makiramay at makipag-usap sa pamilya at iparating na hindi na sila nag-iisa sa laban para sa hustisya. Ginoong Pangulo, Batid ko po ang ganda ng ating batas sa ilalim ng Republic Act 9344 o ang Juvenile Justice and Welfare Act of 2006 at Republic Act 10630 na nag-amyenda sa RA 9344 noong 2013. Niyayakap ko po ang hangarin ng batas na pangalagaan ang kapakanan ng ating mga kabataan. Ramdam ko po ang kahalagahan nito dahil ako po ay isang magulang. Subalit, sa akin pong kamulatan, hindi ko po maiwasang namnamin na marahil ay napapanahon na ring ibaba ang edad ng pananagutan o criminal liability para sa mga minor de edad. Ako naman po ay kailanman ay hindi nagmamalinis tungkol sa aking mga nakaraan at pinagdaanan. Ang totoo po, ang mga karanasang din yan ang aking pinaghuhugutan sapagkat nasaksihan ko po lahat yan. Minsan na rin po akong naging in conflict with the law, dala ng pagiging mapusok mula pagkabata hanggang magbinata. Sa katunayan, noong ako po ay nasa bilangguan, ako po ay nangulila na magkaroon ng mga panukala na magbibigay proteksyon sa mga batang nakakulong. At bilang isang tanod po o miyembro ng lupo ng tagamapayapa sa loob ng kulungan, ako po'y barangay tanod sa Bilibid. Ako po ang isa sa inmates custodial aid. Yun po ang tawad sa amin. Nanguna po ako na magrekomenda sa Bilibid noong panahon na yan na magkaroon ng juvenile cell. Dahil nakikita ko po talaga na hindi nararapat na yung mga kabataan ay kasama ng mga matatanda ng bilanggo. Alam niyo po ba ang nangyari? Ako po'y napagbigyan ng Bureau of Correction at kami po'y naglagay ng selda para sa kanila na inaasahan ko po na yung selda na yon ay magiging masaya dahil nandun lahat ang juvenile. Alam niyo po ba, sa aking karanasan sa Bilibid, ang aking nakitang at nasaksihan pinakakarumal-dumal na krimen ay ginawa ng juvenile. Dahil alam niyo po, sa Bilibid, pag nagkakasubukan dyan, ang mga lalaki, bihira po dyan ng traiduran. Talagang nagpapaandaran po yan, minsan sa plaza, minsan sa buyon, CR. Minsan, pag nagkatsempuhan, sa selda. Pero ito pong nangyari sa juvenile, Habang natutulog, habang tulog yung biktima, kumuha ng kahoy. Hindi nga yung 2x2, malamang yung 4x4 yun. Ipinalo sa ulo nung kaaway niya. Alam nyo, rumisponde kami dahil kami barangay tanod eh. Pagdating namin doon sa visiting hall, nakahiga na doon yung biktima. Lumalabas yung dugo sa tenga, sa ilong, banda sa mata pa. Kami pa ho, ang matagal po kasi bago dumating ang ambulansya sa medium security compound, manggagaling pa ho yun sa maximum, mga 20 minuto po yun hanggang 30 minuto kung nagmamadali pa yung driver. Kung medyo kumakain yung driver o relax, mga isang oras po yun. So bago po dumating, binuhat namin yung bata. Pagdating sa ambulansya, alam ko patay na yung bata. So yun po, nagkaroon sa akin ng epekto yun. Tama ba yung ginawa ko na hiniwalay ko yung mga bata? Samantalang noon, sila ay kasama ng mga mayor na matatanda at sila ay nababantayan. Yan po yung mga sinasabi kong experience. Ngayon po, mga kasama, bagamat mahirap maunawaan, kailangan po nating tanggapin na mayroong mga kahit wala pa sa legal na edad, nililinaw ko po hindi ko po nilalahat, ay alam na po nila ang kanilang ginagawa ayon sa kanilang mismong kapasyahan. Dahil itong bata ho, nakapagplano na. Naiplano na niya sa isip niya yung gagawin niya. Paano po natin iisipin na yun ay bata pa rin? Lalo na po ngayon, natalamak ang exposure ng mga kabataan sa social media at internet. Nabanggit ko na rin po noon ang ulat ng Council for the Welfare of the Children, base na rin sa datos ng UNICEF, na sa isa sa tatlong minor de edad ay gumagamit ng internet. Ayon din po sa National ICT Household Survey, halos 60% ng mga batang edad 10 hanggang 17 taon ay may access at gumagamit ng internet. Mabanggit ko lamang po, maidagdag ko po, alam niyo po ba na sa Australia, bawal lang mag-social media yung mga bata 16 pababa? Dahil nga po sa mga napapanood nila at ginagaya nila, katulad po ng rape kay Kai Kai, napanood.
Aminin man po natin o hindi, dala na rin ng pag-usad ng modernong panahon. Ang mga kabataan po natin ay mas maaga nang makatuklas at sumubok ng mga bagay-bagay. Mas nauunawaan na ng mga kabataan ang pagkakaiba ng mga katanggap-tanggap at hindi katanggap-tanggap na gawain kumpara noong mga naunang panahon o nung panahon natin. Sa ating kasalukuyang batas po, ang mga 15 anyos pababa ay exempted sa kriminal na pananagutan at sasailalim sa mga intervention program ng pamahalaan. Samantalang may edad na higit, higit sa 15 taon gulang, ngunit hindi lalampas ng 18 taong gulang, ay hindi rin pananagutin. Maliban na lamang kung siya ay kumilos ng may sapat na pag-unawa o discernment. Batid ko din po na naglabas na ang ating kataas-taasang hukuman ng mga panuntunan sa pagdetermina kung ang child in conflict with the law ay umakto ng may discernment. Ayon po sa Supreme Court, ang discernment ay tumutukoy sa kakayahan ng isang bata sa oras ng pagkakasala na maunawaan ang pagkakaiba ng tama at mali. Kasama rin dito ang kakayahan ng minor de edad na malaman ang kahinatnan ng pagkakasala. Nakasaad din po sa Juvenile Justice and Welfare Act ang mga batang may edad higit sa 12 hanggang 15 taong gulang na mapatunayang nagsagawa ng mga seryosong paglabag sa batas ay ituturing lamang na neglected child at ipapasok sa pasilidad ng Intensive Juvenile Intervention and Support Center o tinatawag na Bahay Pag-asa. Ginoong Tagapangulo, sa ganang akin lamang po naman, baka po napapanahon na upang muli nating bisitahin ang mga umiiral na batas.